May birthdayhan dito ah. Ito, baka may kainan dito. Yeah. Ano ito, birthdayhan?
Ha?
Birthday? Birthdayhan dito?
Hindi, pabinyag.
Ah, pabinyag.
Oo.
Pwede makikain dito?
Ha?
Pwede makikain dito?
Oo, pwede.
Saan? Saan po yung kainan? Saan po yung kainan?
Kainan?
Opo. Saan? Papasok pa ako sa loob? Papasok ako sa loob? Pwede sa loob? Eh, hindi. Nahiya ako eh. Pero, ano na lang, i-plastic ko na lang. May ano ako dito eh. May dala akong plastic eh. Take out ko na lang. Ano lang, ano. Nakakaya eh. Sino po bang may pabinyag? Sino po bang may binyag?
Yung anak ko, yung anak ko.
Ay, yung anak mo, oo. Lang, magalang ako.
Yung nakatira dito.
Ah, siya yung nagbinyag dito. Marami pagkain sa loob?
Ha?
Marami pagkain?
Meron.
Marami pagkain. Sige, makikain. Mamaya, babuelo lang ako. Hindi pa ba ako makikain, sir? Gutom na kasi ako, sir eh. Pwede, sir. Ano pa ba meron, sir? Pa? Ano ba meron dito? Birthday? Binyag. Binyag. Sige, sir. Asan yung ano, sir? Reception, sir? Kakain po, kakain po. Kakain lang po, padaan po. Ay, sakto. Ay, sakto, sir, oh. Sir, mangingi ako, sir, ah. Gutom na ako, sir, eh. Okay lang, sir. Ikaw may binyag dito, sir? Ah, ikaw. Ay, sige, ito lang ako, sir. Dito lang ako. Okay na to. Ay, ito talaga, sir? Ay. Ay po. Te, pwede manghingi. Gutom na kasi ako, te. Pwede manghingi. Dumaan lang kasi ako, may nakita akong binyagan. Binyagan ba, sir? Binyagan. Dalawa po. Ay, thank you po. Te, ate. Sakto, may pagkain, no? Yan, may itlog po. Oh. Te, may kanin, te.
Basta, basta. Basta, sir.
Te, ayoko niyan, te. Ito lang sa akin, te. Okay.
Kasi may paper plate po.
Okay na ako, te. Thank you, te. Sakto, pagkain na ako, boy. Dumaan lang ako. Nagkakaroon ako ng pagkain, eh. Sir, thank you, sir, ah. Kain muna ako, sir. Thank you po.
Ayan. Yang ano ka lagi, yang
Ayaw message pa ba?
Naging ninong pa.
Kumain lang ako dito, napadaan lang ako eh. Yan yung mukha ko natin kabataan ko pa eh. Kaso ewan ko lang ngayon. So, ayan, dapat lumaki ng mabait at kailangan magalang sa magulang.
Nakikain lang, nag-message pa.
Ayan. Okay? Thank you!
Nakikain lang, nag-message pa. Ang lupit.
Kain na tayo.
Ang lupit. <laughs>
Padaan ka lang, paki-compute po kung magkano yung kanya. <laughs>
Kumain lang ako.
Alam mo, pogi niya. Manang-mana siya kay
Papa niya.
sa'yo?
Papa niya, malamang. Ano naman kami pa, kailan.
Siyempre.